Yan, dumating na yung order kong harness. In-order ko si Chuchuoy ng harness kasi yung dati niya sobrang liit na. Kasi sobra na niyang laki ngayon. Hindi na kasya yung dati. Ang taba-taba na niya ngayon at saka ang laki-laki na ni Chuchuoy. Kaya ayan, binilhan ko ng bago. Ganda, may kasama pang tali.
Sukat natin. Sukat natin na. Natin. Oh, halika. Halika, dali. Oh, dali. Up, up ka rito. Up, up. Up dito, up. Up na. Up. Very good boy. Ah, dali, suot na natin. Sukat natin itong binili natin sa'yo. Saan na ba yung pampasok? Dali, dali. Dito. <laughs> Tangi. Ah, dali na. Susukat na, dali. Dito, dito. Up, up, up. Oh, dito. Sukat na. Yay! Oh. Pag ganyan yan eh. Susukat natin yan pag ganyan eh. Ayan oh, ganyan oh. <laughs> Dini ka, lapit ka rito. Ayoko naman lumapit eh. Suot mo yung kamay mo. Suot mo yung kamay mo dito. Yan. Tapos, pag ganito. Yan. Good boy naman si Chuchuoy eh. Good boy naman yung bunso na yan. Oh, yan. Suot na. Saglit lang. Ah, pogi ni Chuchuoy. Ah, dali, dali. Tingnan ko nga kung pogi. Tingnan ko. Tingnan ko kung bagay. Ah, pogi naman eh.
<laughs> Pogi yan. Pogi yan. Tabunchungan na yan. Pogi? Ha? Pogi Chuchuoy? Pogi ang Chuchuoy namin. Pogi naman eh. <laughs> Yehey!